Unang Samuel, ikalimang kabanata. Kinuha ng mga Filisteo ang kaban ng Diyos at kanilang dinala sa Asdod mula sa Ebenezer. At kinuha ng mga Filisteo ang kaban ng Diyos at ipinasok sa bahay ni Dagon at inilagay sa tabi ni Dagon. At nang bumangong maaga ang mga taga-Asdod ng kinaumagahan, narito si Dagon ay buwal na nakasubsob sa lupa sa harap ng kaban ng Panginoon. At kanilang kinuha si Dagon at inilagay siya uli sa dako niyang kinaroroonan. At nang sila'y bumangong maaga ng kinaumagahan, narito si Dagon ay buwal na nakasubsob sa lupa sa harap ng kaban ng Panginoon. At ang ulo ni Dagon at gayon din ang mga palad ng kanyang mga kamay ay putol na nasa tayuan ng pintuan. Ang katawan lamang ang naiwan sa kanya. Kaya't ang mga saserdote man ni Dagon o ang sino mang nanasok sa bahay ni Dagon ay hindi tinutungtong ang paa sa tayuan ng pintuan ni Dagon sa Asdod hanggang sa araw na ito. Ngunit ang kamay ng Panginoon ay bumigat sa mga taga-Asdod at mga ipinahamak niya at mga sinaktan ng mga bukol sa makatuwid bagay ang Asdod at ang mga hangganan niyon. At nang makita ng mga lalaki sa Asdod na gayon, ay kanilang sinabi, "Ang kaban ng Diyos ng Israel ay huwag matirang kasama natin, sapagkat ang kanyang kamay ay mabigat sa atin, at kay Dagon ating Diyos." Sila'y nagsugo nga at nagpipisa ng lahat ng mga pangulo ng mga Filisteo sa kanila at sinabi, "Ano ang ating gagawin sa kaban ng Diyos ng Israel?" At sila'y sumagot, "Dalhin sa Gath ang kaban ng Diyos ng Israel." At kanilang dinala roon ang kaban ng Diyos ng Israel. At nangyari na pagkatapos na kanilang madala, ang kamay ng Panginoon ay naging laban sa bayan na nagkaroon ng malaking pagkalito. At sinaktan niya ang mga tao sa bayan, ang maliit at gayon din ang malaki, at mga bukol ay sumibol sa kanila. Sa gayoy kanilang ipinadala ang kaban ng Diyos sa Ekron. At nangyari, pagdating ng kaban ng Diyos sa Ekron, na ang mga Ekronita ay sumigaw na nagsasabi, "Kanilang dinala sa atin ang kaban ng Diyos ng Israel upang patayin tayo at ang ating bayan." Pinagsuguan nga nila magpipisan ang lahat ng pangulo ng mga Filisteo at kanilang sinabi, Ipadala ninyo ang kaban ng Diyos ng Israel at ipabalik ninyo sa kanyang sariling dako upang huwag kaming patayin at ang aming bayan. Sapagkat nagkaroon ng panglitong ikamamatay sa buong bayan, ang kamay ng Diyos ay totoong bumigat doon. At ang mga lalaking hindi namatay ay nasaktan ng mga bukol, at ang daing ng bayan ay umabot sa langit.